Andua. Maray nga ni ta. Nag-iba si Uncle saka si Auntie Baby.
Ay, circle.
Hello baby, hello. <laughs> Sige, one more.
May stick.
Hi. <laughs>
Wala ko. Maganda ano. Stick pa na ano sa marshmallow.
Hello guys, ah, nandito kami ngayon sa ano, Pasacao. Nag ano kami guys, nag night ano, camping.
Nagrintang ano. Saan si Cersei? Saan si Cersei?
Auto.
Kumakuha ng stick.
Sama namin guys yung apo ko guys. So, hi baby. Baby, hi na.
Yan na ba itsura?
Sleepy na, sleepy na.
Hi na.
Sleepy
Uy.
Sleepy na.
na.
Hi na. Hi na ikaw sa camera oh. Tingnan mo oh.
Ayan na, sleepy na ang
Sleepy na.
Oh.
Hi,
bird, oh.
Oh.
baby. Hi, baby.
Hi na ikaw.
Bakit papunta siya sa akin pa?
No, no, baka inuman papa ang baso, papa.
Dapat doon tayo.
Mana, nainot na ko.
Daddy, madumi ang manu, madumi ang cup.
Ante be, ba makatungtong kang.
Guys, kasama ko yung asawa ko
Ano naman eh?
Bola ni.
guys.
Hello.
Naputol pa ang putik. Oo, oh, arog dapat ka niyo. Matatanggal na ba siya gas mabu?
Dai, kakano mo yung pati ang sulo. Kinaka...
Tumba.
Wala ba dun sa mga mangga-mangga?
Wow. Ma, ma, masulo man siya, masulo man.
Bibigyan dito ang dito ang hawak. Masyado kasing Nanak, palit kayo ni baby.
Malungtay.
Malung tayo na.
Malungtay kasi.
Malung <laughs> Nak, palit kayo ni baby.
Nag-aaro ba?
Papa kay Sisi yan.
Yan.
Cook, cook pa daw siya, cooking aam.
Oh, look at mommy.
Hello guys, ayan guys, umaga na dito guys sa amin sa Pasacao. Ayan guys, oh, yung dagat nila guys, napaka
Ay, bubulos na. Nagbubulos.
ganda ng dagat nila.
Pa, nagbubulos nga ni.
Hello guys, ayan.
Hello.
Kung pupunta kayo guys sa Pasacao guys, napakaganda ng tubig. Oh, napakalinaw.
Banlaw na kukul. Ay, dito na kul.
Ayun guys, ah, hanggang dito na lang guys yung ano, video ko guys. Pauwi na kami guys. Ayan yung Pasacao Cam Sur guys. Balugo. Guys, bye bye.